Tanong ng isa nating kamagkano, eh magkano daw ang renta sa pwesto sa mall? I got you. Ayon sa riches p h dot com, sa Metro Manila, ang mga prime malls gaya ng S M, Ayala, Robinsons, umaabot ang rent sa two thousand to five thousand pesos per square meter kada buwan. Kaya yung mga maliliit na three by two meter stall na nakikita mo sa mall, maaaring umabot na sa fifteen thousand pesos per month ang bayad sa renta. Kung nasa ten square meter space ka naman at imumultiply mo yan sa three thousand pesos, thirty thousand pesos per month ang bayad sa renta. How about yung mga malalawak na pwesto ng Nike stores, Jollibee at iba pa sa mga sikat na mall sa Metro Manila? Kung nasa one hundred square meters ang pwesto, multiplied to five thousand pesos, nasa five hundred thousand pesos ang bayad sa renta nila kada buwan.
Wow.
Take note, hindi pa kasali dyan ang C A M fees or common area maintenance fees. Ito yung dagdag bayad na sinisingil sa mga tenant para sa kuryente at ilaw ng common areas, aircon ng hallways, security at janitorial services at iba pa.